Mga katiksay, ito po yung mga nahuli kong isda ngayong araw dito sa paniniksay dito sa Pampanga. Sulit na sulit po ang huli ko ngayon. Ayan po. Isa. Nakahuli rin po ako ng original. Dalawa. Ay, mga katiksay, tatlo. Tapos, arroyo. Dalawang arroyo. Alam ko dalawang arroyo po yan. Tapos, nagluto na rin po ako ng ano, naglinis na akong dalawang pirasong tilapia, pangsigang. Ulam po namin ngayon. Tapos, isa pong ano, ah, baby toman. Tapos, ito pa isa. Ah, sulit po yung huli. At hindi po mawawala yung huli natin ng mamaw dyan. Ito pa po yung huli natin, isang mamaw. Ayan po mamaw po. <laughs> Ay, dahil sarap po. Sampung minuto kami naghahatakan nito sa sa ilalim ng tubig. Doon binaba ko siya. Laki niya mga idol, oh. Lapad niya. Mga idol, oh. Oh. Panalo po yung ano, sulit. Salamat sa blessing.